Hey guys, it's your boy, your Simpleng Marino. So for this video guys is gagawa na naman tayo ng panibagong content tungkol sa ating buhay. So itong content na to is para siya sa mga ano, aspirant na katulad ko, my life as a student seafarer. So kung nakikita nyo naman guys, eh kakauwi ko lang galing school. Tsaka yan, kung nakikita nyo, yan, kakagaling ko lang, galing school, kakauwi ko lang, kakatapos lang ng aking uh, school work. At saka yun, ito yung mga kadorm ko. Yan, yan yung dorm ko. Yan, medyo sobrang makalat yung kwarto ko. At saka syempre, uh, samahan nyo ako at para malaman nyo din kung ano yung gawain ng isang seafarer student na nagpupursiging mag-aral para sa kanyang pag, sa, para sa kanyang pangarap sa buhay in the future. So, ayun, samahan nyo muna ako kasi magpapalit ako ng damit. Syempre, alam nyo na, uh, mainit, sobrang init dito. At ang gagawin ko ngayon is magsha-shine ng paraphernalia. Yan, magsha-shine ako nito. Tapos, uh, ilalagay siya sa uniform. And then, samahan nyo ako hanggang till bukas. So, ano pa bang hinihintay natin? Mag-asikaso na tayo. Let's go!
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.
So for this video nga mga kamarino is magtatanggal nga tayo ng ano ay ng paraphernalia sa ating uniform kasi hindi na ito yung uniform natin bukas. So bale ang uniform natin bukas itong tinatawag na ano Liberty Liberty Gray. Ito yung ipapalit natin. So bago natin bago ko ilagay dito yung mga paraphernalia ko, eh samahan nyo muna ako mag-shine. So gagawin ko muna, tatanggalin ko muna to lahat. Yan, apelyido ko, tsaka yung class bar ko. So tara, let's go.
Three hours later.
So ayun nga mga kamarino, isa tanggal na nga natin yung mga pa, mga paraphernalia ko. Yan. Tanggal na natin siya. Yan lahat siya. Yan. Yung rifle pin ko, tapos yung anchor pin, tapos ng shoulder board, apelyido, Philippine flag at saka yung class bar. Lilipat natin siya dito. So bago natin siya ilipat, bago natin siya ilipat dun sa isang uniform ko is kailangan muna natin siyang i-shine, which is ang pang-shine natin ay ito. Ito ang pang-shine natin, ito. Pang-shine natin to kasi para kumintab yung ating mga paraphernalia. Yan, kailangan natin yung pakintabin. Kung makikita nyo, hindi na siya makintab. Sa video lang siya makintab. Pero makintab naman talaga.
What?
Bro, what are you talking about, man?
Tsaka yun, shine natin to kasi natanggal natin tapos ididikit ulit natin sa ating uniform. So tara, samahan nyo ako mag-shine. Let's go! So yun guys, no, mga kamarino, ay magsha-shine na nga ako ng uniform. Yan, kasama ko yung, yung ka-boardmate ko na nag-aaral, sipag yan. Oh. Sipag yan. Eh. So ayun na nga. Eh, tatanggalin ko nga itong mga paraphernalia ko. Hindi yung paraphernalia na pang ano ha.
Gago!
Yung mga accessories ko, yan, tatanggalin ko. So, so bale sabi ko nga kanina is, shine ko nga siya para siya sobrang kintab yun. Ito yung pang shine ko pledge. Yan. Samahan niyo din ako na idikit sa uniform ko. So yun, may batang umiiyak dito guys, no. Yan. Andyan, may batang umiiyak. Hindi ko alam kung anong reason kung ba't siya umiiyak. So yun, samahan niyo na ako. Tara.
A few moments later.
So yun mga kamarino, tapos na nga tayo mag-shine at natapos na nga natin tong pag-shine na to. Ito ang pinakamahirap na gawain sa lahat ng pag-shine. So yun, nandito na rin yung isa kong kadorm yan, si John Mel. Tapos to yung isa kong kaklase, nag-aaral pa rin. Ah, kadorm pala. So ito yung shine ko ngayon, yung shine ko. Yan, 'di ba nakikita nyo sobrang kintab niya na. So ngayon ididikit ididikit natin yan sa uniform ko. So yun, balik mga kamarino, gagawin nga natin, ididikit na natin sa uniform. Kaya tara, eh mahirap siyang dalhin kaya papakita ko na lang sa inyo mamaya pag nasa kwarto na ako. So yun mga kamarino, ilalagay na nga natin yung aking mga accessories dito sa sa uniform ko kasi ito nang gagamitin ko bukas. Kaya ayun, yun, pinapanood ako ng kaklase, yung kadorm ko, kakwarto ko. So yun, tara, ilagay na natin to para matapos na to at makatulog na tayo, no? So ito muna, unahin natin yung shoulder board bago yung mga accessories na nakatakip dito. So tara, let's go, takip natin.
A few moments later.
At yun na nga mga kamarino, tapos na natin ilagay yung ating ano, yung ating pangmalakasang uniform na snappy bukas. At ito siya. Yan. Ito siya, yan.
Yan yung susuotin natin bukas. So ayan, bale yun yung susuotin natin bukas pagka papasok tayo. Pero bu-, yata bukas may calisthenics yata kami, which is yun nga, exercise yata bukas ng maaga. Kaya kailangan nating matulog mamaya-maya, ay mag-aaral pa muna ako. Ah, update ko na lang kayo mamaya kung anong oras ako matatapos mag-aaral, no? So yun guys, kakagising ko lang. Ah, it's um, for ten ng umaga. So, ang gagawin natin ngayon is mag-breakfast. Tapos, uh, magbibihis. So mamaya naligo natin kasi nga may calisthenic tayo. So, hindi ako masyadong mag-iingay kasi tulog pa yung mga kasama ko dito sa bahay. So, yun. Ang gagawin ko muna is maghihilamos, tsaka magmumumog, tsaka magtitimpla ng gatas. And then, magbibihis. Okay, tara.
So dito nga mga kamarino ay kinuha ko na nga yung heater. Tapos yan yung kanyang lagayan yung heater kettle, ilalagay natin yan ng tubig. Tapos niyan, nilagyan ko na nga siya ng tubig para nga uh, mainitan na at makapaggatas na tayo kasi nga may calisthenics tayo niyan. And then nung napuno na, syempre ilalagay na natin siya sa kettle para uminit. After nyan is maghihintay lang tayo ng ilang minuto para siya'y tuluyang kumulo.
So yun, ba bali nakapagpainit na tayo ng tubig. Hihintay na lang natin kumulo, no?
Three hours later.
So ayun guys, um, ano na yung tubig? Kulo na yung tubig. Tara na, maggatas kasi anong oras na? four twenty-seven na yata. Magpo four thirty na. So tara, sikaso tayo.
So yun guys, tapos na tayo magkatas. So gagawin natin is magbibihis. Kasi nga, magpa five na. So baka maabutan tayo ni Major. Nandun. Nandun din yung mga aspirant natin kasi nga, hindi nyo na itatanong is officer tayo, officer tayo ng S C C ng Southwestern. So S C C is Southwestern Crew of Cadets. So tara.
Three hours later.
So yun nga. Paalis na tayo, pababa na tayo ng boarding house. Ayan. Yan tayo. Yung outfit check. So yan, pababa na tayo ng boarding house. Medyo nakakatakot. Madilim. Oh, tingnan nyo ang dilim dito, diba? Hindi nyo ako makita. So buksan natin ilaw. So bababa na tayo ng boarding house. Tingnan nyo kung gaano kadilim dyan guys. So yan. So yun guys, pababa na ako ng boarding house. Sobrang dilim dito. Ayan o, tingnan nyo. Diba? Sobrang dilim nyo dito guys. At iskinita pa nga to. Ayan o. So bali mamaya, i-update ko na lang kayo kapag nakababa na ako, then nakasakay na ako ng tricycle papunta ng O M.
A few moments later.
So yun guys, nakababa na ako ng boarding house at ito yung kalsada sa amin. Ayan. Diba? Sobrang dilim pa niya. Wala siyang masyadong sasakyan kasi sobrang aga pa nga niya. So ang gagawin natin is gabang tayo ng sasakyan na masasakyan para papuntang O M, no? Ganito dito guys, ng four ng umaga. Dito sa Calapan, Oriental Mindoro, wala pang tricycle na dumadaan. So later on, i-update ko kayo kapag nakasakay na ako ng tricycle. So yun guys, see you. So dito mga kamarino, kung mapapansin nyo, eh hindi ako makapag-video ng ayos at nasa likod nga ako ng tricycle. So ayan, tamang pakita lang sa inyo ng kalsada, yan yung daan. Kasi nga sobrang dilim dito, tingnan nyo. Kaya ito, na hawak-hawak lang dito. Yan, pakita lang ng daan doon kasi sobrang dilim. So montage na lang natin yan.
Three hours later.
So ayun nga mga kamarino, ay nandito na nga tayo sa school ng O M. Ayan, kung makikita nyo, nandyan na rin yung mga aspirant na kasama namin ito-training. Diyan yung senior ko, ayun. At so yun, maghintay lang tayo ng ilang minuto kasi nga medyo maaga pa pala, sobra tayong excited. Yan, medyo inaantok pa ako dyan mga kamarino kasi sobrang aga. Pero ayan sila, chill-chill lang, kanina pa pala sila dyan. So ayan oh, O M na, O M na, O M na ba? So ayan, papasok na tayo dyan mamaya. Let's go! Tingnan nyo, may nagja-jogging pa.
Gago!
Oh, hi sa vlog. Sir, hi sa vlog. Hey.
Jogging tayo guys.
Ngayon ay mag-ano na kami. Magja-jogging na kami.
Jogging tayo guys.
Ayan oh. Yan, pogi ko senyor. Ito pa oh. <laughs> Yun, naglalakad na kami guys. Ano sir?
Kondisyon kasi may intrams guys. Bubugbugin kita. Kondisyon tayo guys.
One eternity later.
Bilis kayo, bilis, bilis, bilis. So yun nga guys, kung mapapansin nyo eh, pinabibilis ko na sila kasi nga nandyan na yata si Major. Hindi ko kasi siya makita kasi tingnan nyo naman ang kapaligiran, sobra niyang dilim. Ah, maaga pa yan, mga five pa lang yan.
Command, ano?
So ayan, dyan, nagsasalita na nga dyan si Major.
So, exercise natin yan para lang kayo matuto.
Ayun, nasa unahan. So syempre ako nandun lang ako sa likod ng mga senior ko.
Tayo, then ay hatiin lang natin, lang natin kasi maubos ang oras natin.
Ah, kaklose ko naman sila. Ayan, mga aspiring namin, nakatayo lang sila kasi nga binibriefing pa sila bago magsimula ang calisthenic.
Then, uh, next uh, activity natin ng morning, yung another na naiwan naman. Para mabigyan natin sa looban ng isang oras, makukonsume natin. Meron tayong uh, execution ng command.
Okay.
Three hours later.
Guys, tapos na yung calisthenics namin. Ah, bali, ang gagawin ko ngayon is uuwi na at magbibihis, ah, maliligo, magbibihis para sa susunod kong gagawin. So ayun, ah, papasok tayo, tapos na yung calisthenics. Ah, ang mahirap lang nito, hindi lang natuloy yung calisthenics, puro tayo facing. Ayan, yan sila. Ayan. Ayan. Ayan mga kapwa officer ko. So hindi natuloy yung ating calisthenics. So bali uwi na muna tayo, tas update ko kayo pag nasa bahay na ako. Let's go.
What's up mga kamarino? Ay kakauwi ko lang. Galing calisthenics nga. Ayun, nandito na tayo sa bahay. As usual, tulog pa yung, tulog pa yung mga kasama ko. So ayan, tulog pa sila. Ayan. Nakalak pa to isa. Pagod na pagod, kahit walang calisthenic, pero nag-exercise pa rin ako kahit papano. So for this video is gagawin natin, magpapahinga muna tayo. Maaga pa naman kasi ang pasok natin ay eight pa, pero may duty tayo. Mga seven thirty, intindi na tayo. Mag-iintindi lang tayo, magpapahinga, kakain. So tara, pahinga muna tayo. Ah, baka ako'y matulog muna. <laughs> Baka matulog muna ako guys. So yun, kita-kita na mamaya sa ating duty bago tayo pumasok. So, let's go!
A few moments later.
So yun guys, ah, tapos na tayo mag ano, pahinga. So panahon na para maligo. Tara, mabilis ang ligo guys kasi may duty tayo. Anong oras na? seven oh one na in the morning. So kailangan natin magmadali maligo. Madali lang to. Guys, kakatapos ko lang maligo. At so yun, sobrang fresh na natin. Bali gagawin natin ngayon, magbibihis tayo ngayon. Ah. Yun, magbibihis tayo guys.
Three hours later.
So yun guys. Ah, yun, makita nyo. Tulog pa yung kasama ko. Yan, to nakaligo na. May pasok kasi sila. May pasok kami. So yun, nakabihis na ako kung makikita nyo. Yan. Nakabihis na ako, ready na mag-duty at pumasok. So yun, samahan nyo akong pumasok at ibabahagi ko sa inyo my day as a good student of Seafarer. So yun. Bali, papasok na yun, yung isa. At tapos na maligo. <laughs>
Gago!
Pasok na tayo kasi may duty pa ako. And samahan nyo ako kasi ikikwento ko, ikikwento ko nga sa inyo yung maghapon ko. So tara, samahan nyo akong pumasok. Let's go!
A few moments later.
Naglalakad na ako papunta ng school. Yan, kung makikita nyo, sa akin lang siya nakatutok. Yan, ito yung daan sa amin. Bakit na ako ng school? So tara, samahan. So tara, samahan nyo ako. Guys, wala pang tao sa classroom, kaya pupunta ako sa kabilang school, sa annex, para jumuti. So yan, yung school ko guys. Yan. So sasakay tayo ng elevator. Yan. So update ko kayo mamaya sa duty ko guys. Bali montage montage na lang kasi ayun, nagmamadali ako.
What?
Ito yung story ng buhay ko kapag sa umaga. Ayan, kasi half day lang ang pasok natin. Tara, let's go! So yun, nandito na tayo sa classroom. Eh, ayan. Ay, Cadet Gutierrez, may company requesting permission to aboard, ma'am. Ma'am, thank you, ma'am.
Pakilakas. Afro-Asian literature, the second one is English.
So, ayun nga guys, eh, napa, ano nga, napadami yung duty ko kanina. Kasi nandun ako dumuty sa kabilang school kanina sa annex. So, ayan, nandyan na pala si ma'am. Kita nyo naman kanina, kumatok ako. So, ayan, tama, nakikinig lang kami. Pangiti-ngiti lang, nakikinig kasi may quiz kami dyan, mga kamarino. So, ayan, <laughs> pasimple lang ako nagvi-video kasi nga bawal mag-cellphone sa oras ng klase. Kaya huwag niyong gagayahin to. Pasaway lang, syempre, pasaway lang. Pero hindi naman as in yan, mga klase ko. So, so chill-chill lang kami dyan. Nakikinig lang. Then ito. Tapos nyan, hinarap ko kay ma'am. Nagdi-discuss din si ma'am nung about literature. Yan, sa Beowulf. Kaya yun, nakikinig lang ako dyan. Hindi naman ako pasaway sa school eh. Syempre nga, as a good student nga tayo ng seaman, kailangan natin makinig sa bawat oras. Yan, mga klase ko sa likod. Nakikinig sila. Yan, lalo na isa nagbabasa ng Colorex.
Ha? ten.
Ah, vlog vlog. <laughs> Ano yan?
Ha? Uy, sagot ko talaga yan.
Hindi, aray.
Ha? Vlog yan, pre. Hi ka muna sa vlog.
Vlog vlog yan.
Oh.
At ayun nga mga kamarino, tinanong na nga tayo ng ating kaklase kung nagbablog nga daw ba tayo. So yun sabi ko naman. So yun, nagpe-prepare na kami for quiz. And then ayan, kakatapos lang mag-attendance ni ma'am tapos discussion ulit. Ayan. So patingin-tingin lang yung mga klase ko sa akin, kala nila nung ginagawa ko. <laughs> Yun guys, tapos na kami mag-exam, mag-quiz. Ayan o. Tapos na kami mag-exam, mag-quiz. Ma'am, seven po.
Gago!
Ma'am, ten. Anong ten? Ayan na pala, ma'am, eleven.
Gago!
Yun guys, tapos na yung klase namin. Ano mas ano masabi niyo doon sa exam na, ay sa quiz natin?
Anong dami po? Okay ng gares. Ang dami, tatlo.
May pagmura pa, no? So yun guys, pauwi na ako. At ito yung nangyari sa buong maghapon ko simula kanina. So kahit ito maghapon, nakakapagod. Ikaw, ano masabi mo?
Ayos lang. Paka-base.
Basic, oh.
No problem.
Siyempre tayo muna iuwi na. Siyempre, uh, ano na kami.
Study first kasi kami, guys.
Sasakay na kami sa elevator. Tsaka yan, update na lang guys kapag nakauwi na ako.
Three hours later.
So yun guys, kakauwi ko lang galing school. At sobrang pagod, grabe. Oo, napakaganda ng ating buong maghapon. So sana nagustuhan nyo yung buong maghapon ko na bilang isang marino. And yun nga, nabuta kayo kaklase ko. Yung aking kadorm. Nagbibideo siya, medyo nahihiya na siya. <laughs> So yun, hanggang dito ko na lang tinatapos tong vlog na to at huwag nyo kakalimutan. Don't forget to like and subscribe. Hit your notification bell para updated kayo sa mga video na gagawin ko. Ah, uh, try natin abutin ng three K subscriber. three K subscriber na tayo, malapit na. And hopefully na supportahan nyo ako sa mga i-upload ko pang vlog. Once again, it's your boy, is your Simpleng Marino. Have a good day.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.